Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? Ayan, Kadakdak Telebisyon po ang inyong lingkod. So magre-reaction video po tayo ngayon mga kadakdak sa isang nagte-trending ngayon, no? The new trending couple. Walang iba kung hindi ang Lyndo. Okay? So Lyndo, ano nga ba si Lyndo? Sino ba si Lyndo? Siyempre magtataka kayo, sino ba si Lyndo? Hindi ko pa napapanood. Iba napanood na, di ba? Ngayon, si Lyndo mga kadakdak, Lin as Annalyn and Do as Dindo. Okay? So, Dindo. Sino ba si Dindo? Dindo Caraig po yan. Siya po ay nakilala sa TikTok hanggang nakilala lang ngayon sa Facebook page or sa F B platform. Okay? Siyempre si Annalyn, kung hindi kayo familiar, siguro makikita nyo na lang si Annalyn mamaya kapag pinili natin yung video. So ano pang hinihintay natin mga kadakdak natin dyan? Huwag natin patagalin pa. Let's go! So ito na nga mga kadakdak, simulan na natin ang video para makilala nyo na kung sino si Dindo. Si Dindo po, kung mapapansin niyo mga kadakdak, siya po yung ano, siya po yung uh, nakahiga. Ayan, yun yung mag-couple ngayon na trending ngayon sa Facebook page. And uh, ito namang isa, ayan yung nakapatong yung baba or ulo niya sa dibdib ni Dindo. Siya naman po si Annalyn. So panoorin ninyo kung gaano kakulit tong dalawang to, nakakatawa talaga. Ayun mga kadakdak, no, sa mga hindi pa po nakakaalam, si Dindo po kasi talaga isa sa mga, sabihin na natin ano, uprising, no? Uprising ng mga rising singer. May kanta na rin siya mga kadakdak na pwede nating mapakinggan sa kanyang Facebook page mismo, no? So shoutout sa'yo, Dindo Caraig. Ayan. Sa mga gustong makita ang kanyang Facebook page, search nyo lang po Dindo Caraig Scripted King. Okay? Ibababa ko po yung link ni Dindo sa ating description box para naman mapuntahan ninyo ang kanyang channel. At syempre, huwag nyo na rin uh, hayaan na hindi ma-follow si Dindo. Na i-follow nyo na rin po si Dindo Caraig Scripted King. Dalawa po yung account niya, isang Dindo Caraig tsaka isang Dindo Caraig Scripted King. I-follow nyo po yung dalawang yon, hindi kayo magsisisi. Entertainment talaga. At at the same time, nakakakilig yung kanilang uh, pagtatambalan mga kadakdak natin dyan. So tuloy na natin yung video.
Sana'y di tayo magbago.
Tingnan mo si Annalyn, no? Napapapikit. <laughs>
Ay, kantahan mo ako.
Hmm.
Ay, wala pa pala. Intro pa lang pala, intro.
Kantahan mo ako.
Bakit?
Basta kantahan mo lang ako.
Anong kanta?
Yung puputi buhok ko.
<laughs> Puputi yung buhok ko.
Puputi buhok ko.
Ayaw kinakanta ko sa'yo. <laughs> Puputi ang buhok ko. Kahit maputi ng buhok ko.
Mm-mm. Ah, kahit, opo.
<laughs> Kasi po si Annalyn ata ang alam ko yung lahi niya ay Badyaw. Kung di ako nagkakamali. No? Badyaw ata si Annalyn. Kaya kung mapapansin ninyo, Yung the way siya magsalita ng Tagalog, medyo hirap pa siya ng konti, pero nakakapagsalita siya ng Tagalog. Yun ang maganda sa kanya. At least adapted nila yung Tagalog. Siyempre, Pilipinas to. Yun yung pinaka main language ni, ng, ano, eh, ng Pilipinas, eh, di ba? <laughs> So, alam niyo mag-Tagalog. Pero medyo pabulol lang ng konti kasi nga, siyempre, yung dialect nila doon, iba rin naman talaga.
Matutulog ka?
Hmm, tutulog ako.
Oh, sige.
Natulog pala siya.
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago.
Alam mo, nakikinig yung boses mo sa tiyan mo.
Sa tiyan ko?
<laughs> Nakikinig niya raw yung boses sa tiyan. Ah, di ba?
O sa puso ko? Di yan.
Eee!
Kahit
Hindi talaga siya tiyan nga.
Oh, sa tiyan daw.
kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo pa kaya ako'y ka at yakapin. Ooh. Init.
Nainitan ka?
Okay lang.
Bigla nainitan.
Hanggang sa pagtanda natin, nagpapano lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo?
Taas ng range ni Lyndo, no? Ang taas. Mataas yung range ng boses niya.
Pumuputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin.
Eee, kinikilig, oh. <laughs>
Sabay tayo.
Anong ko?
Ah?
Ano yun?
Alin nun?
Dapat ka, ku, ka, ku, ano yung tawag yun?
Kukak. <laughs>
Ang nakalipas ay ibabalik natin.
Ayun ba yun?
Mm-hmm. Ano ba yung kinakanta mo?
<laughs> Yun nga yun. Ano, ano, ang nakalipas. Ang nakalipas ay babalik natin.
Ba? May pag-request, ano? Oh, yun, oh.
<laughs>
Ooh.
Sabi second voice, oh.
Ano yun?
Mm.
<laughs>
Mm.
<laughs>
Ano, ipapaalala ko sa'yo
Mm. Tapos,
Natatawa si Dito sa ginagawa niya.
ang ating pangako
<laughs>
<laughs> para ka na di matanda.
na ang pag-ibig, ano, ang
Para ka na matanda.
Ano?
ating pangako na ang pag-ibig ay laging sa'yo.
Ako, ay, i- ulit-ulit. <laughs>
<laughs>
Ah, ibang kanta na lang.
Ah, sige.
Ay, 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 ay.
Tulog na aking mahal.
Sige, isang kanta. Ba?
Ano yun?
Ano yan? Compose?
<laughs>
Kahit, kahit si Annalyn nagtaka.
Tulog na, mahal ko.
Pero at least ang sweet, ha?
Oh.
Sweet kasi, ano, compose yun para kay Annalyn, di ba?
Iba na lang.
Anong, anong kanta?
Mm.
Ano ba yun?
Ano? Ano yung iniisip mo kanta? Yung paborito mo ba? Hindi ko kanta.
Ganyan mga English yun eh.
O ano, English yun.
Eh, oh, English? Ano, sige.
<laughs>
<laughs>
Ano yun?
Nalimutan ko na.
Ay, patay tayo dyan.
Nalimutan ko na.
Nakalimutan.
Ay, yung kinakanta ko na lang sa yung isa. Yung, uh, ulit.
Ano yan? Oo, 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 yan, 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 yan.
Ano yun? Hindi ko maintindihan. Ano yun?
Uulit, ulitin ko sa'yo.
Ah, okay. Eh.
Oh, sige.
Matulog ka, hindi ka naman natutulog eh.
<laughs> Paano maka paano makakatulog?
Ang
Ang ganda kasi ng boses ni, ni Dindo, di ba? Tapos, nandun pa siya sa dibdib ni Dindo. Napapakinggan niya yung boses. Siyempre, hindi siya makakatulog niyan. And at the same time, kung mapapansin mo kay Annalyn, kinikilig. Di ba? Iba talaga eh. Iba kasi talaga yung pakiramdam kapag sa ganyang sitwasyon ka.
nadarama ng aking puso.
Uy, may pagdila. <laughs> May pagkagatlabi. Ito, ito, ito guys. Kagatlabi yarn. <laughs> Annalyn ha, ikaw ha.
Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago.
Hey.
Inisip ko talaga ako.
<laughs> Partida.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw.
Eh.
Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.
Eh. May runs, tsaka riffs, no?
Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba.
Ayun na. Natutulog, tumatawa.
Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
<laughs> Kinikilig si Inday.
Alam mo, nakikinig yung boses mo sa tiyan mo.
Ah, di ba?
Sa tiyan ko?
Nakikinig niya rin boses sa tiyan. Ah.
O sa puso ko? Yes.
Eh. <laughs>
Kahit,
Hindi talaga siya tiyan nga.
Parang kinikilig.
kahit buksan pa ang dibdib ko'y matatagpuan
Ba't kinikilig? Oh, ba't may pagkilig, Annalyn? Sino ba namang hindi talaga kikiligin, ano? Siyempre, ikaw ba naman may kumakanta sa'yo maganda boses? <laughs> Di ba? Talagang kikiligin ka tapos katabi mo pa, hiniheli ka. Oh my God! I am mami! Eh, eh, eh.
larawan mo. Ikaw ang tama ba?
Tama ba?
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw.
<laughs> Oh, husky.
Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw.
Mm-hmm. Uh-huh. Annalyn. <laughs> Ayun, may pag ganun-ganun pa, no?
Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba.
Oh! Oh, kinikilig yarn.
<laughs>
<laughs>
Bakit?
Hindi ka na
Matatawa kayo, no, kadakdak, no? Matatawa ka sa tawa ni Annalyn kasi yung tawa niya natural. Eh, parang alam mo yung tawa ng bata na kinikilig. Alam mo yun? Yung mga ganung factor. <laughs> Diba?
Ako.
nakikinig ka, hindi ka matutulog pa. Gusto mo
<laughs>
Tumikinig ako.
naman eh. Oo. Tulog na tayo. Antok na kasi ako eh.
Hindi pa ako naantok. <laughs>
Hindi pa raw siya inaantok.
Eh, ano, ano pa? Ano pang gusto mo pa
Pero sino ba namang aantokin yung kumakanta sa'yo? Ang ganda ng boses. <laughs> Tapos talagang mapapasaya ka sa ganyan eh, di ba? Kahit ako sa katayuan ni Annalyn, kung sakaling ganun, eh, hindi talaga ako maaantok talaga. Parang gusto ko pang pakantahin ang pakantahin dito si Dindo hanggang sa makatulog talaga ako.
para mapaantok ka?
Wala akong naisip eh.
Wala akong maisip?
Wala.
Tulog ka na.
You know?
Hindi nga ako naantok.
Eh, shoot.
Ha?
Yung mga, yung mga titigan na gano'n, you know?
Hindi ako naantok. Mamaya pa ako tulog.
Tutulog na ako.
Ay, ay, ay.
Tulog ka na. Kantahan kita, bari, dubo, bari, bari.
<laughs>
Kakantahan mo.
<laughs> Wala.
Ha?
Ba't ako? Ano, ano ko?
Natutuwa ako kay Annalyn sa totoo lang.
Para makatulog ako.
Anong kantahin ko?
Yung kahit maputi na.
Ay, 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 na. Ayun, oh.
Oh.
Anong poon niya? <laughs>
Kung tayo ay matanda
Ah, okay.
Ay, ay, ay. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
na,
Banat, Annalyn.
Tayo ay matanda na. <laughs>
Eh, may timbre yung boses ni Annalyn, eh, no? Kailangan lang siguro ng practice. Kasi kung mapapansin niyo, kung mapapansin ninyo, ayan, nabubulol na rin ako. <laughs> Kung mapapansin kasi ninyo, mga kadakdak natin dyan, maganda yung timbre ng boses ni Annalyn sa singing. Partida to, wala pang reverb, ha? Wala pa tong, wala pa tong echo, diba? Pero yung boses niya may quality. Pwedeng, pwedeng kumanta ng ano, ng maayos.
sana di tayo.
Tawa ng tawa. Tawa ng tawa. <laughs> So yun lang mga kadakdak. Sana nag-enjoy kayo at sana nakilala nyo ng husto si Dindo Caraig at si Annalyn. So kung gusto nyo pa silang makilala ng lubusan, pumunta lang po kayo sa description box. Nandyan po ang link ni Dindo Caraig. I-follow nyo na rin siya. Siyempre ako rin i-follow na rin ninyo. Ah, diba? At makakapanood pa kayo ng mga susunod nating reaction video sa dalawang ito. Alam nyo kung bakit? Kasi nagsisimula na akong kiligin sa kanilang dalawa at makita pa kung ano pa yung mga pwede nating mai-reaction video at mapanood sa kanila. So hanggang dito na lang mga katakdak. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!